Hiling ngayon ng mga opisyal ng mga lokal na pamahalaan ng Magsaysay at Cuyo na muling magsagawa ng training ang Palawan Council for Sustainable Development Staff o PCSDS sa kanilang lugar. Ito ay kasunod ng katatapos lamang na Capability Enhancement Training na isinagawa ng ECAN Education and Extension Division o EEED ng ahensya mula ika-16 hanggang ika-19 ng Hulyo taong 2024 sa Barangay Lagao Riao, Bayan ng Cuyo.
Sana po sa mga susunod na pagkakataon ay makabalik sila para magsagawa ulit ng ganitong klaseng training kasi kailangan po namin. Marami pong salamat sa patuloy na pagbibigay sa amin ng mga impormasyon at kaalaman.
Maganda po ang ginawa nilang training patungkol po sa pagprotekta ng ating mangroves area at nagpapasalamat po ako kasi marami akong natutunan, mga bagong natutunan po at sana po ay sa gagawin ulit na pa-training ay maka-attend po ako.
Ang 33 mga naging partisipante ay pawang mga opisyal ng mga barangay at ng mga munisipyo. Ang training ay tumutok sa mga topiko at aktibidad na ibinase sa Training Needs Assessment o TNA na isinagawa ng kaparehong dibisyon mula ika-22 hanggang ika-23 ng Mayo noong 2023 sa dalawang mga munisipyo sa Cuyo Island. Base sa naging resulta ng TNA, ang Cuyo at Magsaysay ay parehong nais na lubos na maunawaan ang administrative order na mayroon ng PCSD na gumagabay sa pagpapatupad ng mga patakaran at polisiya sa konserbasyon at proteksyon ng mga bakawan. Liban dito, hamon din sa bayan ng Magsaysay ang pagpapatupad ng Solid Waste Management Act, habang sa Cuyo, pagsasanay ukol sa Coastal Resource Assessment naman ang kanilang kinakailangan. Ang pagsasagawa umano ng ganitong mga pagsasanay ay may malaking tulong sa mga partisipante bilang mga lider ng munisipyo at ng mga barangay o ng mga komunidad na kanilang mga kinabibilangan para sa pagpapatupad ng mga pulisiya at pagsasagawa ng development plans sa kanilang lugar.
As legislator, malaki pong tulong sa akin kasi additional knowledge po, additional input yun sa akin. At it is a wake-up call sa katulad ko na legislator para Mag-enact ng related ordinance or policies kung saan ma-address po natin ang ating mga kasalukuyang problema, lalo't higit ang ating nararanasan ang climate change.
Capability enhancement na ganitong training po ay malaking bagay sa amin, kagaya namin dito sa isla, kasi hindi naman ganun kadali para sa amin na pumunta doon para mag-training. So kayo na yung pumunta para i-capacity kami. So sana magamit namin talaga dito sa Cuyo.
RJ Sabuero, PCSD Updates.